Saan sila nakakuha ng pwesto? Mga Indonesia ito.
Hello everyone! Welcome and welcome back to my YouTube channel.
Ayan, mura lang dito. Ayan, hindi pa rin sila tapos.
For today's video, nandito tayo ngayon sa Sham Shui Po ulit dahil dito po yung mura.
Pili pa rin ang pili, ayan.
So ayan guys, pwede retail, pwede wholesale.
$50, 6 pieces. So, ang ganda naman guys, pwede sa mga,
So pili-pili na kayo. <laughs> Char.
ano kaya ito? Yung naglalaro sa basketball or mga jogging, ay maganda. O emergency rescuer pala sila ito, diba? Oh, mura lang guys. Oh, ang ganda. Ang ganda siya. Tulad nito, oh, sa bata. Ayan, oh. Tapos, hanapin mo na lang yung terno niya. Tulad nito, yung white. Pwede mo siyang ternohan nito. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Oh, diba? So, mura lang. Ayan. Mga kaibigan ko nagbumibili. Tulad nito, shirt. Ay, hindi. Oh, t-shirt siya. Tapos, pwede mo siyang ternohan na lang. Terno mo na siya ng shirt. Ito siya, oh. Ayan na yung terno niya. Uy, ang ganda nito, oh. Yung terno ng red, oh. Ayan, oh. Ang ganda. Ito, Nance. Ay, ito, G, oh. Maganda, G. Ayan, guys. Pwede na siyang iterno. $10 lang. Ay, 10 each. So, 20 na. Nance, ay, Nance. G, maganda to. Dalawa sa kuya mo, oh. G, oh. Ito, oh.
Mayroon na, marami na.
Ah, marami na.
Yan na lang, mas malaki yan.
Oo.
Malaki yun.
Bakit malaki? Ah, malaki yun. So, malaki yung piliin nyo. Kung malaki. Bumili sila. Ako hindi muna. Wala tayong pag-istakan. Ayan o, yung bawat pwesto, kung malakas, kung maganda yung iyong pwesto, so maraming bumibili o kaya mura, so marami ding bibili. O, mamayang hapon, marami na yan tulad nito. Oh. Ayan, ganda.
Ang ganda. Yan ay mga pwede sa mga lola. Uy, $60. Ayan siya. Mga seeds ito. Oh, ano yan. Tapos, $5. Coffee. Oh, milk tea. Milk tea. Ito yung product ng ano, Indonesia. Yan ay mga product ng Indonesia, oh. $20 and then this one. Actually, we have already in the Philippines that kind of ano, chicharia. I know, ganito din to, mayroon din tayo sa Pilipinas, di po ba? Ito po yung macaroni. Macaroni. Ano naman ito? O, di ba? Oh, ang cute lang ng mga chicharia. Ito yung pagkain ng mga Indonesia. OB. Pasok tayo sa tindahan ng Indonesia. Ayun yung pagkain ng Indonesia. I think maanghang yan. Hindi lang. Pa. Yung pagkain nilang cake, $20 lang. Ayan, oh. Sarap siguro to. Ayan guys, oh, $20 lang, di ba? Ha? Tingnan mo nan, so, mura lang yung pagkain nila. Ayun, oh, $20 lang, oh.
Ay, oo, no?
Bili tayo, yun na lang.
Oo, mamaya, bibili. Hindi bibili tayong kanin. May kanin yata sila dito.
Wala eh. Mga, ito, maanghang kasi ito eh.
Mayroon. Hindi, kanin lang ba?
Tanungin mo nga. Ano ba to? Ito kasi product ng Indonesia. Pero, mas ano lang kasi sa pagdating sa anghang. Baka may rice sila. Oh, how to eat ng ganito. Uy, masarap to ah. Kaso maanghang maybe. It's hot? Spicy?
Yeah. No, if you don't want spicy, just remove.
Okay.
Huh?
Ah, there is. You can remove.
No.
Okay. Oh, so what? Actually, look at that yung ano, mura lang yung cake nila, $20. Spicy lang kasi. Uy, magkano ganito? How much this one?
I don't know.
So, we're gonna buy the rice.
Yeah, right.
There is? Oh, over here.
Oo, kumain tayo. Kakain tayo. Kumain muna.
Saan kayo kakain?
Magtanong ka kung may kanin sila.
Do you have rice? Only rice. No more.
Maghanap tayo ng rice lang.
No more rice. Only this one with food.
Uwi na naman tayo ah.
Okay.
Sabi ni ate kumain. Ah, okay. Ah, pala.
Ano to? 10 lang. Ay, maikli. Kami guys makitang rice eh.
My goodness.
Wala. Ayun, ayun na. Ayun, ayun oh, baka. Pero grocery to eh. Groceries dyan eh. Hanap kami ng kanin. Ayun, ito gang mayroon. Doon oh, Indonesia. Tingnan nga natin kung mayroon. Ayun. Kung mayroon. Ano mga, kung may rice o wala. Parang ano eh. Indonesia to eh.
Kuya, do you have rice? How much?
Pang swimming. Underwear? $10 lang oh. Hindi ko alam kung under. Marami ditong mga mura.
Ganda din ang ano, tingnan mo, oh, 30.
Diba? Maganda? Or 30 lang yan. Maganda yung style ah.
Maganda yung style pero mainit.
Ah. Marami kang mapagpilian ditong mura. Mga bag. Ayan guys. So, mura lang dito sa Sham Shui Po. Kaysa Central. Actually, super. Kasi dito naman sila bumibili.
Alam mo ba yung brand, oh, may 340?
Saan?
Doon?
Oh, maganda na yun. Tingnan mo. Oh. Talagang marami kang mapagpilian dito. At mura.
Saan ba sila?
Sa wakas nakakita kami <laughs> ng rice. Ayan na guys yung rice namin. Oh. $10 yung one box order. Oh. Marami kang pagpipilian. Kaso mahirap lang, mahal na lang talaga mag door to door na. Eh, ay, gang eh. Yung box yung super mahal. Malugi ka talaga. It's better bibili ka na lang sa Pilipinas. Although mura dito, pero yung box yung mahal.
Oo, ang box ang mahal, 100 something.
Oo.
1,000.
Doon ka malulugi sa box. Dito muna kami sa park guys. Ayan oh. May mga Sabado, marami pala nag-aano dito, nagatambay. Mga Indonesia yata to. Saan sila nakakuha ng pwesto? Mga Indonesia ito.
Saan sila?
Doon pa ako sa gitna.
Ah. Ang ganda naman. Ang sakit naman yung upuan nila. Kasi ayan oh, bato. Ah, ayun sila oh. Ang layo namin pinagkuhaan ng ano, ng kanin.
Sus, kung pwede palang iabot dyan, ano tayo? Ah, magtampo na lang ako dyan sa kanin.
<laughs> Ah.
Ako na pa rin
Yan, dito kaming kanin.